Maayong adlaw sa inyong tanan.
Maayong adlaw sa inyong tanan. Ah, uh, mi karon diri nagbuhat mig ah, video about atong uh, nahitabo sa Midsayap. Uh, nangayo mig pasensya sa inyong tanan, ilabi na sa barangay captain sa Midsayap, Milaya.
Milaya.
Again, uh, Kap, ah, pasensya kayo sa amuang actually ah, mali pud namo kay medyo na late mi gamay sa among flight sa um, air sa airport sa Bacolod to Cagayan.
Airport. Airplane.
Nangayo mig pasensya kayo sa inyo ha, especially po sa mga barangay officials. Daghan kay salamat sa pagsabot ninyo tanan taga Midsayap.
Okay. Sa pag-usab, uh, kuda mapasaylo kami ninyo kay nabilin gid mi sa airplane. Actually, nabilin mi is almost five minutes lang, no?
Five minutes lang.
Mm, five minutes ra gid ang naano sa amoa. Ah, sa mga taga Midsayap diha, pasensya sa jud kayo ug pasaylo kami sa pag-usab. And once again po no, ah kuan, wala mi ka video po dayon kay nabi tungod kay na busy pod maayo. So mo karon na pod mi naka-video mo nang pasay pasayloan sa inyo. Actually naka naka pangayo mi may pasensya daan sa live, pero actually live man gud is dugay man gud makita kay syempre pila pa ka minutes. So dili na gyud makita sa uban. So ginganin lang namo para makita dayon. So pasaylo kay sa usab taga Midsayap ug amping mo kanunay. God bless you.
Walang to. Salamat kay sa inyo tanan.